Eto, Honda Click series pa rin. Ang video natin ngayon ay itong pagkakabit ng USB port. Ito yung charger ng cellphone. Yan, sa mga version 2, version 1. Yung may mga motor na ganito. Ito yung video natin ngayon, yung basic na pagkakabit. Dahil yung version 3, meron na siyang USB port or meron na siyang charger. Yung mga version 2, version 1, wala. Kaya lalagyan natin ng ito, charger. Ito sa mga gustong mag-DIY, sa mga magkakabit ng cellphone charger, USB port. Ito para sa inyo to, sa mga gustong magkaroon ng charger ang kanilang mga Click na version 2 or version 1. Tanggalin muna natin itong yung cowling, yung pairings niya. Bubuksan natin yan. Yan, meron lang yan na 6 na tornilyo. Tatanggalin natin yan. Dahil dyan tayo kukuha ng, dyan tayo magtatap ng wire. Wire ng USB port or yung charger. Yan, tatanggalin din natin to. Yung sa harap, yan. Para ma-screw natin yung sa may cowling niya. Yan o. Tatanggalin nyo lang yung dalawang alin dyan, dalawang bolt yan. Hilain nyo lang pababa. Yan, mabubuksan na natin yan. Para ito, madukot natin ng tornilyo, ng screw, ng Philip. Yan, isa lang yan. Pag natanggalan natin yung screw, yan, iangat lang natin. Dahan-dahanin nyo lang guys, baka mabasag. Pero kung sa inyo naman yung motor, pero sa inyo ng konti. Pero dahan-dahan pa rin para hindi mabasag. Yan, may bolt yan, dalawa. Tatanggalin din natin yan. Yan, bale 4 na bolt na yung natanggal natin, 4 na screw. Yan, natanggalan natin. Meron pang dalawa yan. Ito dun sa ilalim may dalawa ring. Yan, may tornilyuan din dyan.
Ngayon, ito na. Yan, naitap na natin. Yan, ito. Itatap natin dyan sa may brake light switch, ayan sa may kaliwa. Makikita niyo yan, yan yung brake na yan. Ito yung switch niyan. Ayan, yung linya na yan. Yan, may dalawang wire yan. Bale, ito yon yung dalawang wire niya. Yan, dyan tayo nagtap sa kulay brown. Yan.
Hindi totoo yan.
Yan, parang brown siya or orange. Basta yan yung positive niya, yung accessory line. Pag sinusi natin, bumubukas. Gamit lang kayo ng test light. Or tas ito naman yung isa niya, hindi dyan sa may, ito naman yung katabi niya, yung green na may yellow. Hindi dyan, hindi tayo magtatap dyan. Dito lang sa orange yan o parang brown siya. Then yung black niya, dito naman sa i-body ground na lang natin para hindi na tayo maghanap ng wire na negative. Yan yung black dyan sa body ground. Yung red, ayan, dun sa kulay, yan, sa may kulay brown or orange yata yan. Then ito, dyan, hindi natin gagalawin yan. Kasi dalawang wire yan, papunta yan dun sa brake light switch. Yan, dito lang tayo sa may kulay brown. Yan. Tapos yung isa, dalawang wire lang naman yan, madali lang naman yan. Ayan. Tapos isasalansan na lang natin na maayos yung wire. Itupin natin ng maayos dahil medyo mahaba. Ayan. Ito na yung ating USB port. Yung charger, ito na. Ayan. Hindi naman na kayo malilito dyan dahil dalawang wire lang yun. <clears throat> Then ibabalik na natin yung anim na ito, screw. Balik na natin yung tinanggal natin. Then, yan, ganun lang din pagbabalik niyan. Nisi-sequence nyo lang. Ayan, may dalawang clip yan, no, na kulay blue. Yan yung pinaka-lock niya. Yung pinaka-clip. Ayan, ibabaon nyo lang yan dyan. Ipe-press nyo lang yan. Ayan, may kakabit na yan. Yan, para may balik na natin tong screw.
Ganun lang kung gusto nyo magkaroon ng USB port or yung charger ng cellphone kung bumabiyahe kayo ng malayo. Ayan, nailagay na natin dyan. Tetestingin na natin kung nagcha-charge yan. Kailangan nakasusi muna ang motor, naka-on yung ignition switch yan. <clears throat> Yan, kung napapansin nyo, yan, meron na siyang, yan, nagcha-charge na siya, yan, oh. Naka-ano siya, yan, nagcha-charge siya. Full charge yung cellphone, yan. Pero yan, naka ano pa rin. Nagcha-charge yung charger, yung USB port. Ganun lang yung pagtatap. Dalawang wire lang naman yan. Hindi naman na kayo malilito dyan. Basic sa mga bago, sa mga gustong matuto or gusto mag DIY, pagbigyan naman natin sila. Yan. Yan, okay na. Meron na tayong cellphone charger, USB port. Yan guys, maraming salamat sa inyong panonood at sana may natutunan kayo. Ingat kayo sa pagkalikot. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe and God bless sa inyo.